Hello, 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 hello. Dito tayo ngayon sa harap ng sasakyan na ito. Kaya ang problema nito is may ground siya. Tagal nang tinitrace yung grounded niya, hindi makita-kita. Kaya laging dinidisconnect yung negative cable niya sa battery kasi nadi-discharge yung battery. At yung kahit pagka sa umaga sobrang hirap ng paandarin. Kaya ginagamitan lang lagi ng pang jump start. Umaandar siya. Tapos lobat ulit. Kaya ngayon, bumili ako ng pang test sa Shopee. Maganda tong pang test kasi may ano siya eh, may voltage monitor. Malalaman mo kung ilang voltage yung pumapasok, kung ano yung ilang voltage yung nade-detect. Ayan. I-click mo lang siya dun sa may negative na polarity ng battery. Ayan. Click mo yan, tapos itutusok naman dun sa negative cable naman ng galing sa sasakyan. Makikita mo agad kung walang grounded yan, walang reading. Pero kung may reading siya, may reading siya. So, ibig sabihin may grounded. Yan, may grounded siya. So, may reading siya ng 6.0. Yan, kaya mga 2 araw, full charge yung battery. Kaka full charge lang sa battery. Wala. Discharge na naman. Yan, yan. So, kung paano hanapin natin yung grounded niyan, panoorin nyo. Gagamitan ko siya ng pang-clip para tanggalin isa-isa yung fuse sa fuse panel. Yan, isa-isa yan. Hangga't hindi namamatay yung display sa test light, hindi mawawala yung grounded. So, kailangan mamatay siya. Pag namatay siya, yun na yun. O yan. Namatay, di ba? So, yan yung ano, yan yung cause ng pag-grounded ng sasakyan. Kung anong linya yan, hahanapin natin kung ano, pero at least na-detect na kung saan yung may problema. Ayan, 20 ampere.